Hello, good morning. Ayan, andito ako ngayon sa aking mga halaman. Salamat at nabibinyagan, naulanan. Ang saya-saya niya, oh. Ayan, ito. Ayan. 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 Kasi maulan, wala na tayong didiligan. Ito ang pinaka-old na tanim. Yung halaman na nabubuhay dahil matagal silang hindi naalagaan. Kaya I love planting. Yan. Magtanim tayo ng halaman para gumanda ang ating kapaligiran at tulong sa ating mga magandang atmosphere sa labas ng bahay. Ito. Yan, katabi namin yung bagong gawa na hospital. Salamat sa mga nanonood at sa mga aming mga supporters. Sana lagi kayong manood, lagi kayong mag-comment at lagi kayong mag-support kahit na wala akong ibigay or lagi tayong susuporta para marami tayong blessings at maambunan ko rin po kayo. Salamat! Thank you for watching.